Ko sa'yo ay hindi.
O ano anak? Naihatid mo na ba yung war freak mong girlfriend?
Simula ngayon, ayoko na maulit ang nangyari.
Tama anak. Dapat talaga hindi iniimbita ang mga war freak na babaeng katulad ng girlfriend mo dito sa matino at masaya nating bahay, di ba? Kaya pwede ba? Huwag mo nang papupuntahin yung sis na yan dito, ha?
Hindi yun ang tinutukoy ko. Simula ngayon, umiwas ka muna sa amin, Kate.
Oh, bakit pati ako nadamay? Eh, siya naman talaga yung nauna eh.
Come on, Kate, kilala kita. Would you do me a favor? Umiwas ka muna sa amin.
And I thought we're friends.
Oo, magkaibigan tayo. At hanggang doon lang yun.
Nick, anak, eh, paano naman kami ni Kate? Kaibigan ko rin naman siya, di ba?
Pwede naman kayo magkita mo eh. Basta wag lang sa pamamahay ko. Nagkakaintindihan?